Samantala, nakakaapekto pa rin sa bansa ang trough ng bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Koto. Habang nagdudulot naman ng maulap hanggang sa maulang panahon sa malaking bahagi ng Luzon ang Shearline, Northeast Monsoon at Easterlies. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nakakaapekto pa rin sa ilang bahagi ng bansa ang trough ng bagyo sa labas ng PAR na may international name na Koto. Inaasahan ng mga pag-ulan sa Palawan Province at Kalayaan Islands dahil sa trough nito. Habang nagdudulot din ng maulap hanggang sa maulang panahon sa bahagi ng silangang Northern Luzon, ang Shearline, Northeast Monsoon naman sa natitirang bahagi ng Northern Luzon. Samantala, inaasahan rin ang mga pag-ulan sa eastern section ng Central at Southern Luzon na dulot ng easterlies. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa 23 to 31 degrees Celsius at nasa 50% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa 22 to 31 degrees Celsius at nasa 70% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 50% ang chance ng uulan. 26 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at 60% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 60% ang chance ng pag-ulan. 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 30% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 60% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 22 to 29 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 60% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 6:03 ng umaga at lumubog ng 5:24 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.